Saan mo papaayos yan, ma'am? Ha? Saan? Sakit, tatulak ta. Ha? Ay, malayo-layo pa eh. Helmet. Tulak kita. Naubusan. Hindi na check.
Kasi nagamit ng may tropa ko eh.
Ah, iba talaga pag tropa eh, no? <laughs> Papalagay sana. Papa, kuwan sir, papagayat, tapos papalta na lang. Salamat sir ah. Tres Reyes. Yan ang kinagis na namin dito. Gaspar, Melchor, Baltasar. Ayan yung mga pangalan ng pulo. Ayan, magkakasunod yan. Dami siguro magtitinda sa sunod dito. Baywalk. Baywalk. Hanggang doon yan sa dulo. Pinakamahabang uh, Baywalk yan dito. Kung mangyayari sa Marinduque. Boss, pwede magtanong?
Sige boss, ano yun?
Saan ba yung kwan dito? Hindi, paano kwan ay pagpalipalubong tayo? Wow, sana all, sana all. Ito yung uh, Sunday ride, alam ko eh. Shout out, shout out po mga idol. Dito tayo sa Lesber Shop. Ay papa, may gulong kayo? Sir, gulong po. Kalbo na sir, papalagay sana. Papalagay sana. Papa, kwan sir, papagayat, tapos papalta na lang. Salamat sir ah. Alright, so what's up, what's up mga kaibigan, no? So, nagpapalit nga pala tayo ng uh, gulong dyan sa Lesber Shop, ano? So, one one itong uh, journey. ninety by ninety by fourteen. fourteen yan eh. And, uh, mag uh, paparenew tayo ng motor, ano? So, andito na yung pera. Andito na yung insurance, tsaka yung sa mga papeles. So, ibibigay na lang to sa L T O. So, turo ko na lang din yung uh, kung magpapa-emission kayo dito sa Marinduque. Meron dito sa may, uh, alam ko, Kaganhaw. Yan, sa Kaganhaw mga kaibigan. Dito kay uh, Sir Arnold. Ayan.
Then, uh, merong bagong tayo din sa may tabi, sa mga malalapit sa tabi. Pwede rin po kayo doon, isang uh, lakaran na din yon. Kumbaga ay uh, pagpunta mo, kompleto na. Pero yung malalapit dito sa Buenavista, Gasan, Partimbuak, pwede naman po kayo dito sa may uh, Kaganhaw. Ayan. So mabilis ang proseso dyan mga kaibigan. Uh, dyan ako nagpapa-emission test. Tapos dyan na rin yung uh, insurance. Oh, anong sira nito? Wait lang. Kasi tanungin natin. Paps, anong sira? Ah, sige, tulak, tulak na lang kita. Malapit na din yun eh. Sakayan mo. Baba mo lang to. Malapit na eh. Medyo malaylay. Saan ka pa galing tutulak?
Diyan lang naman, malapit lang.
Ah, dyan lang. Wala kang helmet. Tulak kita.
Ah, sige boss.
Naubusan. Hindi na check.
Ano kasi, nagamit ng like tropa ko eh.
Ah, iba talaga pag tropa eh, no? <laughs> Ah, hindi napansin, no? Kakaliwa tayo. Dito na. Sige, bibitawan kita ha. Pasok. Okay na yan. O, sige pare, ingat. Alright. Ha? Oh, Buenavista lang ako. Taga Buenavista. Ingat, idol. At natulungan natin. So, mahirap, alam niyo sa mga kaibigan, napakahirap magtulak sa totoo lang, lalo na matic yan. Eh, napakahirap itulak, hindi tulad ng mga manual na may bikadena. Napakatigas itulak niyan, gawa ng belt. Medyo masikip, parang ganun yung style. So, yun. Ingat ka brother, ano. So, dito, taga dito lang naman yata siya, sa Daikitin lang, ano. Sa may ibang koro siguro. Hindi ko na tinanong. And uh, pupunta tayo sa may L T O. Ayan, at ibibigay na lang natin. Uh, kailangan kasi nakarenew yung ating uh, sasakyan. Oo nga pala, sa kapatid ko nga pala to. <laughs> Hindi sa atin, no. So, na napag-utusan lang tayo. So, naasikasuhin. Ayan. Eh, update ko na lang kayo pag uh, malapit na ako doon, ano. Ma'am, anong nangyari dyan?
Naputol yung ano.
Eh, saan mo papaayos? Saan mo papaayos? Saan mo papaayos yan, ma'am? Ha?
Ewan ko lang.
Saan? Sakit, tatulak ta.
Huwag na, kuya.
Ha? Ay, malayo-layo pa eh.
Dili na, dili ko na iwan ko. Lalabas ko lang tayo.
Tutulak mo na lang dyan. Sure ka?
Oo, salamat.
Sige, sige. Toy, baka malaglag ka dyan. Baka malaglag ka dyan. Ingat po, ingat.
Nasiraan si ma'am, naputol siguro yung kadena ata. So, alam nyo mga kaibigan, pag uh, dating sa mga ganyan sa kalsada, talagang napakahirap nang magtutulak ka na tricycle, oh. Eh syempre, eh, hindi naman na nagpakan si ma'am, no? O doon lang naman daw sa bandang una, tutulak lang daw niya. Iiwan na lang yung uh, sasakyan. Napakahirap talaga pag uh, may problema, ano, pag uh, hindi na maintenance yung uh, sasakyan tulad nito. Syempre, pinalitan na natin yung uh, pinakang gulong. Yung pinakang uh, gulong niya, eh pinalitan na natin para hindi tayo madisgrasya o makadisgrasya. Checkpoint na naman dito, ah. Tama-tama, magpa-process tayo ng uh, L T O natin. May uh, police. Oh, pag pinara tayo, eh gigilid tayo. Oh, hindi tayo pinara. So diretso tayo. Hoy, shout out. Hindi tayo pinara, diretso tayo. Sa totoo lang, pag uh, <laughs> wala kang lisensya at walang uh, rehistro yung iyong motor, naku, nakakakaba talaga pag may police or L T O o di kaya H P J. Siyempre, mahirap makipagsapalaran. So kailangan mo talaga eh kompleto, may lisensya ka, authorized ka mag-drive uh, ng vehicle, at uh, syempre merong uh, O R C R yung ating motor. Kumbaga eh, may papel yung uh, sasakyan, ano? Kaya hindi, kahit hindi motor, basta tricycle, sasakyan or four wheels, dapat ay may papel kasi mahirap pag uh, hindi nakarehistro yung uh, iyong sasakyan tapos masangkot ka sa aksidente, ay napakahirap ilaban mga kaibigan, sa totoo lang. Kaya kailangan talaga ay updated ang ating uh, sasakyan, kung ano pang sasakyan yan, para wala tayong aberya at uh, kung sakaling mangyari yung hindi inaasahan na aksidente or anuman, eh may panghabla tayo. Okay? So yun lang yon mga kaibigan. Sumunod tayo sa batas, ano? Sa batas ng uh, L T O. Ayan, kailangan ay rehistrado ang, ang ating sasakyan.
Idol, pakisuot yung helmet mo. Salamat. Ingat, ingat. Nakalagay sa siko yung helmet. Eh, sayang naman kung hindi gagamitin, di ba? So, ride safe po mga kaibigan.